Wala nang edit-edit, ito ang kwento. Nandito kami ngayon sa Sitio Lagnas, Barangay San Pedro sa bayan ng Rizal sa Occidental Mindoro, kung saan may mga nirereklamo pa ring ginawang flood control project. At ang kaibahan lang nito o difference sa mga nakalipas at ipinuntahan, eh dito, putol yung ginawa nilang dike. Actually, ito na yung pinakadulo ng isang portion ng dike dito sa naturang sitio. At ang karugtong niyan, ayun no, nandun pa sa dulong yon. Mahigit 100 metro yung pagitan o butas niyan at di hamak na mas mataas, no, yung level niya mula dito. Ang sabi ng mga taga-barangay, eh magkaiba na raw kasi yung contractor. So pag ganitong patsi-patsi, o ibig sabihin talagang may mga butas o uwang at talagang pagitan yung mga dike, eh di itong pagitan na ito, technically, dito dadaan yung tubig oras umapaw na naman itong Busuanga River. Malaking tulong sana itong ginawang dike sa lugar dahil nga madalas binabaha rin itong pinaka barangay, no, at mga residente at kanilang mga taniman. Pero kung may ganyang butas, eh di parang lumalabas, nonsense daw, sabi ng mga taga-barangay. At ilan pa sa mga napansin natin, doon sa flood control project, may masilya, no, na ipinatong dyan sa ibang parts niyan. Ayan, no? Oo. So lumalabas, parang tinatapalan nila yung mga naging crack. Kasi, mga kapatid, itong July, nasira rin yung bahagi nitong naturang dike matapos nga ang mga pag-ulang naranasan dala ng hanging habagat noong mga panahon na iyon. Kaya naman, isa ito sa hinihiling ng mga residente na sana daw eh maayos na. Nandun yung bahagi, medyo malaki-laki din yung sira naman dun sa part na yon ng dike. So, ang sinasabi din ng mga residente rito at ng barangay, 2025 lamang natapos itong pinaka proyekto. Pero ang sabi nung sa Sumbong sa Pangulo website, lumalabas na completed na dapat itong dike project nung 2023 pa. So, isa na naman ito sa mga, kumbaga, malaking problema. Ang hinihiling kasi ng mga residente, sana raw kung gagawa ng mga ganitong klaseng dike project, isahan na lang, isang mahaba na lang. Ang problema, eh nagiging patsi-patsi o parang portion-portion at yung pinakauwang, doon din lulusot yung tubig. O paano? Ako po si Mon Gualvez ng News 5 at yan ang aking istorya ngayong araw.